Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, talambuhay ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Ito na yung huling bahagi, inshallah. Ngayon matatalakay natin unang-una yung kanyang kamatayan, yung lalo na yung pagkakapatay kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu, at yung ilan sa mga kaganapan dito. So yung unang naiulat mula kay Hudayfa bin al-Yaman radiyallahu anhuma, sabi niya, Awwalul fitan katlu Uthman. Ang kauna-unahan daw na fitna ay ang pagkakapatay kay Uthman bin Affan. Wa akhirul fitan khurujud Dajjal. At ang kahuli-hulihang fitna ay ang paglitaw ng Dajjal, kasi wala nang ibang mas matindi pa rito. Ito na yung pinakamatindi. Walladhi nafsi biyadihi la yamutu rajulun wa fi qalbihi mithqalu habbatin min hubbi katli Uthman illa taba'a ad-Dajjal in adrakahu. Susumpa daw sa may tangan ng kanyang kaluluwa, hindi raw mamamatay ang sino mang merong katiting na pagmamahal sa pagkakapatay kay Uthman, liban na lamang nasusundan niya ang Dajjal kung maabutan siya nito. Halimbawa, kung yung tao na ito ay natutuwa na napatay si Uthman bin Affan radiyallahu anhu, kapag dumating ang Dajjal, siguradong susundin niya ang Dajjal. Kaya nga, isa ito sa mga dalil na sinasabi ng mga scholar, ang pangunahin talaga na magiging mga tagasunod ng Dajjal, bukod sa kuffar, bukod sa mga Shia, mga kuffar, at sa, o bukod sa mga Hudyo pala, bukod sa mga Hudyo at sa iba pa mga kuffar, sa mga nagpapakilalang Muslim, susunod talaga sa Dajjal ang mga Shia at ang Khawarij. Susunod sa Dajjal ang mga Shia at ang Khawarij dahil sila yung mga tuwang-tuwa sa pagkakapatay kay Uthman. Ngayon, syempre, merong mga tao ngayon na maaring kabilang sila doon sa mga terrorista pero hindi naman sila natutuwa sa pagkakapatay kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu, pero maaring merong ibang magiging dahilan din naman na susundin nila ang Dajjal. Kasi nandun na sila sa pagkaligaw, so hindi na rin malayo na susundan nila ang mas matinding tagapagligaw, ang mas matinding tagapagligaw, si Dajjal.
At sa isa pang ulat, wa akhraja Ibnu Asakir anil Hasan, sa inulat ni Al-Hasan bin Ali, si Al-Hasan na anak ni Ali yung tinutukoy dito, nawala sa Madina si Ali radiyallahu anhu. Falamma balagahu, at nang dumating sa kanyang balita na napatay nga si Uthman bin Affan radiyallahu anhu, sabi niya, Allah, inni lam arda walam umali. Sasabi ni Ali bin Abi Talib, sumpa kay Allah, hindi ako natutuwa o nalulugod sa pagkakapatay kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu. So, kumbaga, mainam din ito na iulat kasi, yun nga, ang fitna na nangyari pagkatapos ng pagkakapatay kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu, yun nga, nagaklas ang mga kamag-anak ni Uthman bin Affan sa pamumuno ni Muawiyah laban kay Ali. At dito sa pagkakalahad dito na kahit si Ali bin Abi Talib hindi siya nalulugod sa pagkakapatay kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu, at ang kanyang tugon doon sa pagkakapatay kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu ay dulot lamang ng pag-iingat. Hindi dahil sa wala siyang pakialam o manhid siya sa pagkakapatay kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu, katulad ng ibinibintang sa kanya na masyado siyang mabagal sa pagpapataw ng hustisya sa mga pumatay kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Yung katulad ng natalakay na natin na si Ali bin Abi Talib ay inilarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang akdan nasu fi hadihil umma, pinaka mahusay maghatol sa umma na ito. So, hindi kapabayaan ang kumbaga yung bagal ng response ni Ali sa mga pumatay kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu, yun ay dulot ng kanyang katarungan, alhamdulillah. At ngayon din sa iba pang mga ulat, at ito naman mula kay Abdurrahman bin Mahdi rahimahullah, qala khaslatani li Uthman laysata li Abi Bakar wala li Umar radiyallahu anhuma. Meron daw katangian si Uthman bin Affan radiyallahu anhu, dalawang katangian na hindi taglay ni Abu Bakar o ni Umar. Una, sabruhu ala nafsihi hatta kutil wa jam'ahu nasa ala al-mushafi.
Una, ang kanyang pagtitiis hanggang sa siya ay mapatay. Ibig sabihin, pinahintulutan niya na siya ay mapatay, hindi na siya nanlaban. At syempre, nalalaman na nga natin na ito ay ang katuparan ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magiging wakas ni Uthman. So hindi na ito kakaiba kung bakit ganito rin ang naging mga kinilos ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Yun ang una, ang kanyang pagtitiis. At pangalawa, ang kanyang pagtitipon sa mga tao sa isang mushaf. Kasi noong panahon ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu, tinipon ang mushaf sa isang kopya na lamang, yung Rasmul Uthmani, na ipinakalat sa iba't ibang mga lugar ng mga Muslim, na bagaman nananatili pa rin yung mga ahruf, iba't ibang pagbasa ng iba't ibang mga tribo ng mga Arabo, naging official na ang kopya ng Quran at matitiyak na wala itong bawas at wala itong dagdag. Alhamdulillah. Gayun din iniulat naman ni Ibn Umar radiyallahu anhuma, anna Uthman, ito na yung nangyari nung araw na siya ay papatayin. Ashrafa ala mahasirihi wa huwa mahsurun. Kumbaga, umakyat daw si Uthman radiyallahu anhu sa isang mataas na lugar sa kanyang bahay, maaring sa bubong, at kinausap niya yung mga sumasalakay sa kanyang bahay. So dito, bagaman si Uthman bin Affan radiyallahu anhu, kumbaga, hindi na niya pinagtanggol nga yung sarili niya, pero gumawa pa rin siya ng paraan na makipag-usap doon sa mga tao. At syempre, ang pinakamahalaga dito ay ang matauhan yung mga tao na ang gagawin nila ay masama. So dito ay nag-utos pa rin si Uthman ng kabutihan at nagbawal sa kasamaan. So sabi niya ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu, "Alam taqtulunani?" So bakit ba ninyo ko gustong patayin? Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, bakit ninyo ako gustong patayin samantalang narinig ko si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagsabi, La yahillu damu mri'in illa bi ihda thalathin. Hindi pinahintulutan na patawan ng parusang kamatayan ang sino man liban na lamang sa tatlong dahilan. So dito nga, trinanslate ko siya bilang parusang kamatayan. Kasi ang sinasabi rito, na pagiging halal ng dugo nino man, ibig sabihin na pwede siyang papatayin, ay sa konteksto lamang ng parusang kamatayan. O syempre, pinahintulutang digmaan. Pero pareho yung parusang kamatayan at yung pakikidigma ay parehong nasa authority ng sultan, ng pinuno ng mga Muslim, ng gobyerno ng mga Muslim, na gagawin on behalf ng estado ng mga Muslim. Hindi pwedeng ilalagay ng Muslim sa kanyang sariling kamay ang batas.
So, ang tatlo lamang na pwedeng mapatawan ng parusang kamatayan. Una, rajulun zana ba'da ihsanihi. Ang tao na nagzina matapos siyang makaranas ng pag-aasawa. Matapos niyang makaranas ng pag-aasawa. Kumbaga, kahit single siya ngayon, kung dati siyang may asawa, mapapatawan pa rin siya ng parusang kamatayan kahit single siya. Kung halimbawa nakiapid siya. Kung halimbawa nakiapid siya. Kung binata, latigo lang. As in binata na never talaga nakapangasawa. Pero yung nakaranas na makapangasawa, bitay talaga yun, parusang kamatayan. Fa'alayhi rajam, ang parusa sa kanya ay ang pagbabato hanggang sa mamatay. Pero ang ibang mga bansa, meron din silang ibang pinapatupad na parusang kamatayan kapalit nito. Gayun din may parusang kamatayan, yun nga, o katala amdan, yung sinasadyang pumatay. Lalong-lalo na ng mananampalataya. Pumatay siya ng kapwa mananampalataya. Fa'alayhil kuwa. Marapat sa kanya ang kuwa, at ang kuwa na tinutukoy dito yung parusang kamatayan din. Maaaring pagkakapugot ng ulo o sa makabagong panahon, meron ng firing squad, silya electric at iba pa. At pangatlo, au irtadda ba'da islamihi, fa'alayhi al-katlu. At sino mang tatalikod sa Islam, at pagkatalikod niya sa Islam, ilalagay lang natin ito sa konteksto. Kumbaga yung tumatalikod dito sa Islam, yung totoong yumakap sa Islam. Kumbaga nag-practice ng Islam, parang si Dave Diaz, di ba? O nag-practice ng Islam at tumalikod sa Islam, so pwede siyang patawan ng parusang kamatayan. Pero ang Estado ang magpapataw nito, hindi ang tao. So dito, hindi natin pinatawan ng parusang kamatayan si Father Dave kasi wala namang estadong Muslim dito. Kahit ang Bangsamoro, hindi naman siya estado talaga. Siya ay nananatiling isang rehiyon lamang sa Pilipinas na maaring meron siyang ini-enjoy na ilang mga pribilehiyo na kumbaga autonomy. Pero hindi ibig sabihin na magkakaroon siya ng sariling criminal justice system na hindi ganoon. So tatlo na pwedeng patawan ng kamatayan. Yung nagzina matapos siya makaranas ng pag-aasawa, yung pumatay ng sinasadya, at yung tumalikod sa Islam. Pero syempre itong tumalikod sa Islam, so ito yung maaring mapapatawan ng parusang kamatayan, yung kung sino lang yung kaya na marating ng kapangyarihan ng gobyerno. Kung wala na siya, nasa ibang lugar na siya, hindi na kailangan habulin ng gobyerno ng mga Muslim. Katulad dun sa ilang pagkakataon na mayroong mga tumalikod sa Islam. Halimbawa niyan, di ba si Si Abdullah bin Abi Jahash, yung nandun sa Habasha, hindi naman yung pinapatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So dapat inuunawa natin lahat itong tatlo na ito ng tamang pagkaunawa. Yun nga, fawallahi ma zanaytu fi jahiliyatin wala fi Islam. Sumpa kay Allah, sabi ni Uthman, hindi raw siya nagzina kahit kailan. Kahit noong bago pa siya magmuslim hanggang sa panahon ngayon na siya ay Muslim na. Wala qataltu ahadan faaqidu nafsi minhu. At hindi raw siya nakapatay ng sino man sa kanyang, kumbaga, nang sinasadya sa sarili niyang kagustuhan, kumbaga, wala irtaddadtu mundu aslamtu. At hindi ako tumalikod sa Islam mula nang nagmuslim ako. Inni ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Sinabi niya, nagsyahada siya bandang huli. At ito ay iniulat ni na Imam Ahmad at Imam An-Nasa'i na pinagtitibay niya na hindi siya karapat-dapat na patayin. At maaari nga na merong mga tao na natauhan ng panahon na yon, pero siyempre yung mga Khawarij at siyempre yung mga Shia na nagsama-sama na sila doon sa panahon na yon, kasi naiulat na naririto rin si Abdullah bin Saba. So sila na yung talagang tumuloy, nagpatuloy sa pagpatay kay Uthman radiyallahu anhu. At doon sa pagkakataon na yun, yung araw ng pagkakapatay kay Uthman radiyallahu anhu, yun nga, Uthman yanhas sahabata anit tadakhul. Pinagbawalan ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu na manghihimasok ang mga sahaba o magtatanggol sa kanya. Pinaalis nga nila sila. Laqad hasara al-fasaka, yun nga, nang sumalakay sa kanya ang mga kalaban, laqad hasara al-fasakata Uthman wa mana'u anhu al-ma'u wat ta'am. Nung sinalakay na siya at pinaligiran yung kanyang bahay, pinagbawal sa kanya ng mga sumasalakay sa kanyang pagkain at inumin. Kahit yun, bawal na dalhin sa kanya. Wa arada ashab Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an yuwajihuhum bis-sila. At ninais na nga ng ilan sa mga kasama ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na buhay pa ng panahon na yon na labanan na yung mga tao na yun sa pamagitan ng sandata. Fanahahum Uthman. Wa qala lahum, pinagbawalan sila ni Uthman at sinabi na lamang sa kanila, inna adamakum anni ginaan rajulun kaffa yadahu wa silahahu. Tunay na ang pinakamainam sa inyo para sa akin ay yaong tao na pipigilan niya ang kanyang sarili At pipigilan niya ang kanyang sandata mula sa mga tao na yon. Kumbaga, pinakamahalaga, pinakadakila o pinaka-importanteng tao sa kanya sa panahon na yon, yung hindi manlalaban sa mga nakapaligid sa bahay ni Uthman radiyallahu anhu. Wa qala lil Hasan wal Husain wa ibn Umar wa ibn Zubair wa ghayrahum min shababis sahaba. At naroon din yung marami sa kabataan ng mga sahaba. Yung dalawang anak ni Ali, sina Al-Hasan at Al-Husain, nando si Ibn Umar, si Abdullah bin Zubair nandoon at iba pang kabataan ng mga sahaba. Alladhina akhadu makanuhum lihirasatihi. Kumbaga, kumuha na sila ng kanilang mga pwesto upang bantayan, protektahan si Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Pero sinabi niya sa kanila, unashidukumullah wa as'alukum bihi alla turaku bisababi mahjamata dam. So nakikiusap daw siya alang-alang kay Allah at humihiling siya sa kanila alang-alang din kay Allah na huwag sanang padadanakin ng mga sahaba, ng mga bata, ang dugo alang-alang kay Uthman. Kumbaga hindi siya magiging dahilan. Ibig sabihin, hindi nila kailangang ipagtanggol si Uthman. Waja'a Ali linusratihi. At ngayon nga, yung araw na yon, kumbaga wala nga si Ali doon, di ba? So gusto niyang pumunta doon pero hindi, maaring nandun pa si Ali nung panahon na yon. Pero gusto niyang pumunta doon, pero sabi niya, la hajata li fi qitali wa ihraqid dima. Hindi raw niya kailangan na makipaglaban at magpadanak ng dugo. At maaaring pagkatapos ito, umalis na rin si Ali. Kaya nalaman na niya ang pagkakapatay kay Uthman na wala siya doon sa Madina o malayo siya doon kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu. At yun nga, bal in Uthman talaba minhum, bagkus ang hiniling sa kanila ni Uthman, wazama alaihim an yansarifu wa yatrukuhu wa yuwajihuhu masirata wa yuwajihuhu masiruhu duna qitalin wa iraqati dima. Bagkus ang hiniling niya sa kanila ay ang umalis na sila at iwan nila siya. At kumbaga, iwasan nila ang magpapadanak ng dugo. Kumbaga, talagang nanindigan si Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Wa qad fa'ala dhalika hifdan lidima'il muslimin. Ginawa ito ni Uthman bilang pangangalaga sa buhay ng mga Muslim. Kasi sa panahon na yon, itinuturing pa rin mga Muslim ang sumasalakay kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Hanggang sa panahon natin ngayon, ang mga terrorista, yung Khawarij o sino man na kumbaga maaring naliligaw ng landas, maaring Muslim pa rin sila. At ibibigay natin pa rin sa kanila ang kanilang karapatan bilang Muslim.
Kapag nakasagupa natin sila sa labanan, kung mapapatay natin sila, uhugasan pa rin natin ang bangkay nila, pagsasalahan natin ng janaza, at ililibing sa libingan ng mga Muslim. Lahat ng karapatan ng Muslim, ibibigay natin sa Khawarij kahit pa hindi nila ibinibigay sa atin ang ating karapatan bilang Muslim. Tinatakfir pa nga nila tayo. Itinuturing nila tayong kafir, pero tayo, nalalaman natin ang hangganan nito. Hanggat hindi sila nakakagawa ng gawain na mukaffira, Muslim pa rin sila inshallah. Yun nga, ginawa ito ni Uthman bilang pangangalaga sa buhay ng mga Muslim, wa khasyatan min huduthil fitna bisababihi. At natatakot siya na mangyayari ang fitna dahil sa kanya. Wa kadhalika fa innahu ra'an nabiyya fil manam. Nakita niya raw si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang panaginip. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya Uthman, after endana. O Uthman, mag-iftar ka kasama namin. Kaya nga, faasbaha sa'iman, kaya yung umaga na yon, nag-fasting na siya. Wa qutila min yawmihi, at napatay din siya sa araw na yon bagong iftar. At yun nga, namatay na siya na kumbaga bago pa man dumating ang iftar. At ngayon nga panghuling bahagi nito, Al-Lahdatul Akhirah, ang mga huling sandali ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Wa fi sa'atihi al-akhira, sa huling oras ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu, ataka ishrina mamlukan. Ipinalaya daw niya yung lahat ng kanyang 20 na alipin. Wada'a bisarawil falabisaha lialla tabdu awratahu idha kutil. At nagpakuha daw siya ng pantalon para susuotin niya ito nang sa gayon kapag napatay siya ay hindi basta-bastang lilitaw ang kanyang aura. Faqad kana shadidul haya. At ito'y dahil sa siya ay matindi ang hiya. Wa wada'a bayna yadayhi al-mushaf yatlu fihi wastaslama likada'illah. So, humawak na siya ng mushaf sa oras na yun ng kanyang pagkakapatay. Kumbaga, nagbabasa siya ng Quran at isinuko na niya ang kanyang magiging kalagayan ayon sa pagtatakda at pagpapatupad ni Allah. Wa kaffa yadahu anil qital. At talagang hindi siya nanlaban sa mga papatay sa kanya. Wa nasahal fasaqa abana lahum fadlahu fil islami falam yantahu. Sinubukan niya na magpayo, mangaral sa mga sumasalakay sa kanya at ipinabatid pa sa kanya ang kanyang kainaman bilang Muslim at kanyang karapatan bilang Muslim, pero hindi sila tumigil.
Faktahamu alayhi darahu. At yun nga sumalakay siya, sinalakay nila siya. At sinalakay nila siya doon sa kanyang bahay, wakataluhu. At pinatay nila siya. Marami sila na pumatay kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Waruwiya anna awwala katratin min damihi sakatat ala qawlihi ta'ala fa in amana bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Nang napatay daw si Uthman bin Affan radiyallahu anhu, ang unang patak ng dugo na lumabas sa kanya ay bumagsak doon sa mushaf, doon sa aya, doon sa Suratul Baqarah, verse 137. Yung unang bahagi ng aya, kung sila ay nanampalataya lamang sa katulad ng pinananampalatayanan ninyo, ay nagabayan na sila. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. At kung sila naman ay tatalikod, ay katiyakang sila ay nasa pagtatalo-talo lamang. Fasayakfikumahumullah. Si Allah ay magiging sapat para sa iyo laban sa kanila. Wa huwas samiul alim. At siya ang nakaririnig at ang nakaalam. At yung napatay nga si Uthman bin Affan radiyallahu anhu, kana umruhu yawma kutil ithnataini wa thamanina sana. 82 years old siya nang siya ay namatay. Wakila arba'a wa thamanin. At may nagsasabi na 84 years old siya nang siya ay napatay. Sa nga kalugdan nawa ni Allah, si Uthman bin Affan radiyallahu anhu nang siya ay napatay, salla alayhi az-Zubair wa dafanahu bil baqi'i bihasabi wasiyatihi. So si Uthman bin Affan radiyallahu anhu, ang nagsala sa kanya, ang naiulat na nagsala sa kanya, isa lang, si Zubair. Dahil wala na doon yung iba pang mga sahaba. Maaaring meron pang iba, pero siya lang yung nababanggit dito at inilibing siya sa Baqi, doon sa sementeryo sa Madina. Hindi na siya inilibing kasama ni na Abu Bakar at Omar doon sa kwarto ni Aisha. Doon na siya inilibing sa Baqi, ayon na rin sa habilin ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu. So ito yung dulo ng talambuhay ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu. At yung susunod na matatalakay na natin inshallah, yung talambuhay naman ni Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. So tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.